Nanay, tinawagan ako ng store at sinabi sa akin na mayroon daw ano, isda na may ulo doon. Kasi nga, nung nagpunta ako, nag-request ako mga kananay yung red snapper. Pero wala daw, pero mayroong kamukha doon, white fish pa rin, pero may ulo at saka body ay. Gustong gusto natin yan, kaya mga nanay, samahan niyo ako, let's go! Ayan, drive kayo doon, medyo malayo-layo, pero drive kayo, basta isda na mga nanay. <laughs> Basta isda na. <laughs> Kay gusto ka mo kaon, hala, ayaw pag tinapulan, para makakaon ka. Kayod. Mm. Ang Nanay Jenny, mag-drive na, oh. Di ba? Ulan pa naman mga kananay, pero bahala rain or shine. <laughs> Kasi masarap talaga ang may ulo, paksiw. Ah, maraming bawang. Ay, kaya ang bawang pang pagwapa ng bawang do. <laughs> Joke lang mga kananay. Ay, let's go mga nanay, samahan niyo ako. Alright! Mga nanay, nandito na tayo. Nagpink-pink man yung ako ang pisngi mga kananay. Uy, kasi bago kasi akong ligo. Basa pa yung buhok ko. Buti na lang hindi masyadong maginaw. So ayan, ilak muna natin ang ating car. Ayan. So, pasukin na natin. Basta isda gali mga nanay. Tapos may ulo, yung whole fish mga kananay. Abti ka na Nanay Jenny. Pero lang, may pero mga kananay. <laughs> Depende rin sa isda mga kananay. No? Kasi yung isda nila dito, fillet na kasi. Gusto ko yung may ulo kasi masarap ununin or paksiwin. <laughs> Ununin. <laughs> Saingin. <laughs> Lutuin. Ayan. Ang bango ng hair ko mga nanay. Basa pa siya. Wala, nagpink-pink ang ako ang face nga mga kananay. Naunsa man nga nagpink-pink man eh. Kasi gikan man ko nag-vlog, pa ko nahuman yan na may nitawag. Nya ka isda man. Dagan gini. <laughs>
So dito magdubbing na tayo dito nang dahil nga alisin natin ang kanilang sound, no? So kailangan suluhin natin ang kanilang ang ating audio mga nanay. So ito nga ang bilis maglakad ni Nanay Jenny, talagang laki-laki ng ano talaga yung lakad, no? Kasi uh, isda na yun eh. So nandiyan na ako mga nanay, nandoon yung ano eh, piniprepare niya, pinapakita niya sa akin kung anong itsura kasi perch, perch, perch daw yan mga nanay. Mm-hmm. So yun. Uh, tatlong malalaki pero medyo naalanganin ako ba mga nanay ba kasi laki-laki naman pero kinuha ko na lang yung tatlo eh kasi um, sabi ko ilagay na lang sa freezer ba. Mm-hmm. So ayan, kilalang kilala na ako dyan nang dahil um, parating nga kami dyan. Dyan ako nag-ano, nag, uh, bumibili ng mga isda na may ulo. So pag makachamba talaga na mayroong red snapper, maganda yun mga kananay. Kaso lang ang red snapper ay mahal talaga. So ayan na, ang laki ng bungisngis ng Nanay Jenny kasi dala-dala na niya ang isda na may ulo. O, di ba? So nagta-thank you naman ako dyan. Mm-hmm. So ayan na po, no. Papunta na ako doon sa cashier at babayaran ko yan. Yung tatlong piraso, mura lang naman yan mga nanay, is forty dollars lang siya mahigit, no. So ilagay, round off na lang natin ng two thousand pesos. Kung ikumpara naman sa red snapper mga kananay, yung dalawa, Diyos ko, sobrang mahal talaga.
Mga nanay, <laughs> may dala na tayong isda.
Manguli na ta mga nanay. Kasi konduktor diha. <laughs> Muli na ta mga nanay. Uy, kay no. Kay ulan ra ba mga kananay? I mean, maambo na umulan na kanina. Pero uli na ta mga nanay ha. Mm, sige. Hmm. Kamo ako ako'y driver ninyo mga kananay. Kamo akong pasahero. <laughs> Agoy. Slow down, Jenny. Slow down. Look at left and right. Ayaw pagdanghag. Hmm. <laughs> Of course, mga kananay, is slowly but surely. Kay of course, kay makakuha na ta, mga paksiw na ta og isda ani ron. Mm. Sana yung red snapper. Pag mayroon sila, nakalimutan ko siyang ano, mayroon namang ano, mayroong tawag doon. Sasakyan. <clears throat> Nasa ano siya, nasa left siya mga kananay, na nandito ako sa left, no? Ah, di pwede yan. Alright. Ooh, fly me to the moon and let me sing forevermore. Ah, kanta-kantahan lang na ni Nanay Jenny kay ang inon-onin ani mamaya. <laughs> Aray ko, Diyos ka Lord. Alam niyo mga kananay, hindi talaga ako lumalabas mga kananay pag hindi importante. Mm, hindi ako lumalabas. Lumalabas lang ako pag ano, halimbawa magsundo kay Mateo, maghatid, ayan. Kasi magkasama talaga kaming tatlo parati. Mm-mm. So kung kami lang din ni Mateo, wala si Daddy Tim, nasa ano, nasa trabaho, hindi rin kami kumakain sa labas ni Mateo. Kailangan talaga, ano, magkasama talaga kaming tatlo. Mm-hmm. So halimbawa gusto namin kumain sa labas, sabihin na lang, sabihin na lang namin ni Mateo, mamaya na pagdating ni Daddy. Mm, parang sabay-sabay na kami. Hindi pwedeng ano, di kami magkadikit kaming tatlo. Because kailangan talaga mga kananay na tayong parents ay uh, palaki natin yung anak natin na tayo ay magkaisa. Magkaisa. May, may kantang ganyan mga kananay, no? At magsama. Ah, sana! <laughs> Sa maning agianan mga kananay, oy nga nag, nagliko-liko maning agianan mga kananay niya ang ang sakyanan kusog kayo mang dagan mang hagyong. Oy, kabuhion man sa taan kalakyan ni. Mm. <laughs> Joke lang mga nanay. Nanay, nandito na tayo sa loob, sa loob, sa bahay, no? So, yan, nakapamalingki na ang Nanay Jenny. Oh! Mm. Agoy. Alright. Okay. Okay, doks. Mm. Titingnan natin kung anong gawin natin ito. Baka hiwain natin ito bago ilagay sa freezer, no? Uh, uy. Ito na mga nanay, hiwain ko ito bago ko ilagay sa freezer. Parang pag magluto tayo, gusto natin magluto, ay diretso-diretso na. Ayan. So ngayon, putulin natin ito bago natin ilagay sa agoy.
Sa freezer. Parang paglutuin natin, dire-diretso na. Uy, Ginoo. Huh. Agoy. Gamitan natin itong gunting. Huh. Mm. Mm. Ito na yun siya mga nanay. Tapos ko nang nalinis, no? At hiniwa-hiwa na rin. At ngayon, ah, nilagay ko siya dito parang ito, lutuin ko siya. Paksiwin ko ito. Yan. At saka, itong the rest mga kananay, yan, nahiwa-hiwalay ko ng plastic. Parang pagluto ko, isang deprosan lang, yun na yun ang lulutuin ko. So, hiwa-hiwalay lang siya. So, ngayon, ilagay ko siya dito. Dalawang, dalawang piraso. Mm. Kasi pagpaksiwin ko or prituhin ko, yun lang ang madaip, ma, madepros. Hindi na deprosin lahat mga kananay. Mm-hmm. So, ano ba? Mindset ba mga nanay? Mindset. Mindset. <laughs> Alright. Ayan. O, diba? Kaya pag magsipag lang talaga tayo mga kananay, ay makakain talaga tayo. Mm-hmm. So, yung mga kumakain yan, bakit sila na kumakain, mga vlogger? Kasi nagsipag sila. So, wag po nating masamain. Kung bugkos ay i-ano natin, gawin nating inspirasyon, ay ganun pala. Pag tayo ay kumikilos, ay makakain din pala tayo. O, ganun lang yun. Kasi yung iba nagagalit. Mm-hmm. Mga kananay, meron na tayong tatlong serving, no? Yan, tatlong serving. Apat lahat. Dala ito. Pero lutuin ko to ngayon para makakain ako.